Okay na. Oh.
Yan.
Isa, oh.
Paka mo lang, paka mo.
Lamesa, baka baba mo muna yung lamesa na yun. Patras mo pa ng konti kay Tinggol. Bol, diretso mo nga, Bol, tas atras pa. Diretso, atras. Nakatabi kayo, Bol. Diretso. Eh. Eh. Labang sa kanan! Labang sa kanan! Ayan, oh. Tanggal sa isa, oh. Tao rito, tao rito. Baka mabagsak.
Hindi na kamo. Hindi ako nakikipag... Mamaya, ha? Mamaya. Kapamewang ka pa. Hindi obra. Oo, ay, kinuha na.
Tao rito, oy!
Wag, wag, wag niyo bagsak!
Buhat! Buhat! Tulak nun ha, buhat!
Kulang tao ro, kulang tao, kulang tao.
Eh, kulang na ng tao rito eh. Kasi ito, kulang eh. Kulang din tao rito eh.
Dong, dong, dong.
Kailangan angat yan. Sasabit yung ring. Di kaya yan. Kaya si ano.
Teka, teka, teka. Hindi pa naka-ready ron, oh.
Angat, dahan lang. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Sasabit yung ring eh.
Sabit yung ring, sabit yung ring.
Kailangan angat yun. Wait lang, wait lang, tatama yung ring. Kailangan angat eh. Kailangan angat yung ring bago tulak. Angat unahan bago tulak.
Angat yung ring, yung ring.
1, 2,
Yung ring, angat yung ring. Yung ring, angat nyo. Yung ring, angat nyo yung ring.
Sasabit yung lamesa eh. Kailangan maganda pagkakatali niyan.
Kaya sa tali yan. Eh, eto.
Oh, next, next. Oh, teka. Lagyan mo na lang itong dulo. Oh.
Ikot mo, ikot mo. Ikot mo. Yan, para matibay. Ah, si Pandong.
Ito, nandito. Saka na yung dulo, next. Next, saka na yung dulo. Teka lang, teka lang.
Check. Yung halaman niya, sa pamudan ng iba. Halaman. Oo, yung mga halaman. Yung mga halaman.
Yung mga halaman, pinapakarga na rin ni General, yung ibang halaman. Kasi marami masyado to eh.
Yung mga pangit.
Oo, yung mga pangit. Ito.
Ito yung nakakalat. Ayan, nakakalat na.
Yan. Oo, yan.
Huwag yun lang kapatid.
Ito.
Ito ho, yung malalaki.
Ito.
Yan.
Yan, yung mga yan.
Yung mga yan ho, sige lang.
Oh, doon mo ipa para makita.
Okay lang. Para makita niya.
Mm.
Pinag-iinitan ho nila yan eh. Ewan ko kung bakit.
Oh, ayan, oo. Ayan.
Gusto niya kasi tambakan ng kalat eh.
Ayan.
Ah. Yung mga bato rin ho, kung pwede. Patanggal din. Yan, tanggalin niyo rin yan.
Kayo makikialam na ho dyan. Hindi sa inyo yan. Hindi sa inyo yan. Hindi sa inyo yan.
Mga.
Ito ah.
Padaw. Oo. Tayo muna ito.
Kunin mo na yung sidecar dito sa Ito muna, to. Yan, nagilid na rin para pagtali, sa talian na lang. Mamaya na to, mamaya na yan, mamaya na yan, mamaya na, ito na muna.
Pwede yan dito.
Oo, basta na maisang pa sa doon.
Teka, ako lang. Oh.
Ito, isang pa doon sa may ano.
Ah, atras.
Ha? Hindi bibigyan yan? O, pustahan tayo, 1,000.
Ayan, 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 ayan. Yan, yan, maganda yan, maganda yan.
Bibigay atin na yun.
Pare, 1,000.
Hindi nga bibigay.
Bibigay yan.
Hindi bibigay. Hindi bibigay eh.
Maganda pagkakatali versus sa hindi. Oh, ayan, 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 ayan.
Iingat lang. Mano sa plywood eh. Ano?
Yan! O yan, tali! Tali, tali, tali!
Plywood yan, pare.
Saan?
Katulad yung dalawang kinuha natin.
Sabi sa'yo, hindi mo ibibigay. Hindi nga. Hindi mo ibibigay. Yung ano, 1,000. Sabi sila dito. Ah, ganun. Siyempre, mag-iingat lang tayo. Viral tayo yan.
Hindi, sampan niyo yung bato.
Baka mamaya tumaandar yan, dumaog.
Ah, lagay mo na rito.
No?
Chairman, nagreklamo yung chairman dun.
Gawin na? Gawin na? Gawin na sila?
Kitaan. Yung court niya ho, wala siya nagawa.
Ay, sila kumita.
Kinuha niyo.
Hindi, ito na obstruction po eh.
Ah, obstruction ho. Wala ho siya nagawa, di ho ba?
Oo.
O, kawawa naman, pinag-iinitan ho yung halaman, di ho ba?
Oo.
O, pinagbigyan niyo. Okay.
Kaya kunin natin yung laman, oo.
Sabi ko nga, kunin pa, ayaw na ho eh. O, oh, puno na.
Puno na.
Sabi ko, kunin pa, ayaw na.
Puno na.
O, asa na yung anak?
Hindi ba? Hindi, babalikan na lang natin yan, mami. Oo.
Oo, sana lumitaw yung anak, di ho ba?
Oo. Oo.
Nataga-ospital ng Sampaloc.
Kukunin ko lahat yan, ha? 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 Kukunin ko lahat, mami, ha?
Okay lang ho.
Ha?
Ah, okay lang.
Pagbalik ko, kukunin ko lahat yan, ha? O, ito, mami.
Okay ho.
O, welcome naman kunin niya, eh.
Okay lang ho.
Diba? O.
Puno lang kasi yung truck natin mga kayo, kaya...
Kumikindat si, ano, si vlogger.
Jay, kunin nyo nga yung ibang halaman dito. Panig nyo na dyan, oh. Panig nyo na yung halaman. Panig nyo na. Panig nyo na yun, oh. Mga halaman.
Sino yung sinampa natin?
Tapos yung iba pa rin, kunin nyo yun, oh. Yung dalawang yun, kunin nyo. Bigyan mo kay Marlon.
Matagal ka pa dyan, alas 12.
Yung nasa loob yung nasa motor pool, di ba? Atak, Lon, oh, Lon.
Dito ah, pabalik oy. Oy, pabalik pa rito ah.
Diba? Angat, angat, angat pa. Oh, yung dalawa. Yung dalawa, yung dalawa. Yung dalawa nakalutang yan. Yung dalawa. Yan, yan. Saka yung dalawa. Yan, yan, dalawa yan.
Oo.
Ayan, Lon, oh. Dyan, oh. Sige na, Pandong!
Naman yung chairman natin.
May gilid. Okay. 1, 2, 3, oh.
Eto pa. Wala kaming kubo doon, sir.
Okay.
Kulang pa, eto pa, oh.
Oh, di ba malalaglag to? Baka malaglag sa ano yan, ha? Dito, dito. Kalsada. Halaman. Muna doon, usog muna, usog muna. Yan, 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 yan. Yan, doon, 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 doon.
Ito dyan, malalaglag to.
Lalaglag yan, oh.
Ayun, kumapyos na.
Hindi, iniipit ano. Di na yan, di na malalaglag yan. Ipit eh.
Tanggalin mo. Yan. Doon sa may ano mo, pasok mo sa
Yan oh! Oh. Yung bato, igilid nyo ron. Yung bato, igilid nyo dyan. Yan, igilid nyo. Ano? Patulungan mo yun, oh.
Kaya.
Ilagay mo yun.